Tapos dumating ang dalawang kapatid ng princess at nakita nilang may lalaki sa bathroom ng Empress. Kaya kinover nila si Hancock tapos sinabi sa dalawa na nakita ni Luffy ang kanyang sikreto. Kaya dapat raw natapusin na si Strawboy pero inawat sila ng ating bida dahil mukhang pamilyar lang naman ang nakita niya. Pero hindi pinagbigyan si Luffy at ginamitan ng Love Love Beam pero hindi naapektuhan si Rubberman. Nang muli itong inulit ng Empress pero wala talagang epekto sa taong goma na pinagtakahan ng magkakapatid. Kaya tumakas na si Strawboy at tumalon sa bintana na agad namang ginamitan ng pistol kiss ng princess. Kaya nagtaka ang ating bida kung paano siyang nasaktan tapos bumagsak si Luffy at inutos ng Empress na bihagin ang lapastangang lalaki. Pero sabi ni Strawboy na gusto lang niyang manghiram ng barko para bumalik sa kanyang mga tropa. Subalit sagot ng Amazona na pinagbabawal ang lalaki sa Amazon Lily. Kaya pinana niya ito pero nakaiwas ang ating bida at kumapit ito saka ginamit ang gamgam racket para makatakas. Tapos pinag-utos ng Amazona na ipaalam sa lahat na tugisin ang lalaki kaya naghanap ang lahat. At habang nag-iisip si Luffy ay pinana ito nang makita siya ng mga Amazona, kaya muling tumakbo si Strawboy. At nang maparaan ang ating bida sa sa nagmemeryendang ukluban ay ninakawan pa niya ito ng pagkain. Tapos nang ito ay tatakbo na ay pinigilan ito ni Grand Manyon at kinumpirma ang face ni Luffy sa newspaper. Kaya nagtaka ang matanda kung paano nakarating si Luffy na nag-umpisa ng tumakbo. Pero pinigilan ito ng ukluban kaya bumalandra si Strawboy na nagtataka kung paano ito nasaktan. Kaya nahuli ang ating bida at dinala sa isang Colosseum at ginapos ng ahas. Tapos tinanong ng Empress si Luffy kung paano ito napadpad sa Amazon Lily at sagot ni Luffy na pinalipad raw siya at nagising na lang na naroon na. Pero hindi naniwala ang princess dahil may gustong gawin si Strawboy sa kanilang lugar. Kaya nabanggit ng ating bida na gusto lang niyang manghiram ng barko na kinagalit ng mga Amazona dahil walang galang ang ating bida. Tapos sinabi ni Margaret na hindi nagsisinungaling si Luffy at kinwento kung paano niya nakita si Strawboy na pinagpasalamat ng ating bida. Tapos inamin ni Margaret na siya ang nagpapasok kay Luffy sa kanilang lugar at nakisabat pa ang dalawang kasama ni Margaret na kinatuwa lalo ni Strawboy. Nang naglakad ang Empress kaya lumuhod ang tatlo, tapos sinabing okay lang at pinatayo ang mga babae at nagpa-cute. Tapos sa kanya ginamitan ang tatlo ng Love Love Beam kaya sa isang iglap ay naging bato ang mga ito. Kaya nagalit ang ating bida dahil niligtas siya ng mga ito, pero sagot ng princess na yon ang malaking pagkakamali na ginawa ng tatlo. Tapos pinag-utos ng princess na pakawalan si Bakura at ito ay ang kanyang kuting na matagal ng executioner sa kanilang lugar. Saka pinakawalan si Luffy para maipagtanggol ang kanyang sarili, pero inutusan pa ni Strawboy na ibalik sa pagiging tao ang tatlong babae. At nang umatake ang kuting ay isang mabilis na suntok lang ng ating bida ang nagpatilapon rito at nagpanakaut. Kaya seryosong hinarap ni Luffy ang Empress habang ang mga Amazona ay nagulat sa lakas ni Strawboy. Tapos galit na galit na binara ni Strawboy ang Empress na sobrang dramatic kaya pinag-utos nito sa mga kapatid na tapusin ang ating bida. Kaya tumalon ang mga ito at nag-transform at hinarap si Luffy habang ang mga Amazona ay nag-chicher. Nang sumigaw si Strawboy at sinabing time out kaya nagtaka ang lahat sa trip nito. Tapos nilapitan ng ating bida ang mga estatwa at saka isa-isang binuhat ang mga ito at nilagay sa ligtas na lugar. At nang matapos ay sinuri pa ni Luffy kung may crack ba ang mga ito. Kaya nagtaka ang lahat kung bakit nililigtas pa ni Strawboy sila Margaret. Tapos pagkatapos noon ay handa na raw ang ating bida, kaya pinagtawanan pa ito ng mga nanunood. Nang maghanda na ang pulang ahas at inumpisan na siyang atakihin na agad namang naiwasan.
Tapos binigyan ang ating bida ng mabibilis na pag-atake pero nasasabayan lang niya ito. Saka hinampas ng malakas si Luffy pero lumukso ito kaya binugahan siya ng laso ng pulang ahas na agad niyang nailagan. Kaya paulit-ulit na nag-spit ng poison ang kalaban pero mabilis si Luffy at kanyang nailagan ang bawat laso na dinudura ng pulang ahas. Tapos sinugod na ito ni Strawboy at saka tumalon at nagpakawala ng gambam stamp. Subalit na deflect lang ito at tinamaan siya ng counter ng kalaban at tumalsik. Kaya nagtaka ang ating bida dahil nasaktan siya kahit isa siyang rubberman. Tapos muli siyang hinataw ng giant spear na kanyang nailagan. Subalit biglang pinuluputan si Luffy ng berdeng ahas, kaya na-realize nito ang nangyari sa laban niya sa Sabahodi. Tapos saka tinignan ng kalaban sa malapitan at tinanong si Strawboy kung hindi ba nito alam ang tinatawag na haki. At bago pa sumipa ang ating bida ay alam na ng berdeng ahas ang gagawin nito. Tapos saka hinampas sa sahig ang ating bida pero hindi siya nasaktan at napabackflip na lang. At saka ginamit ni Luffy ang gambam gatling na parang nagsasayaw lang ang kalaban na umiiwas sa suntok. Nang umatake din ang red na ahas at sinundot si Strawboy at tatama sa mga estatwa, kaya sumipa ito para makaiwas. Pero sabay na hinampas ng mga ahas si Strawboy na mahuhulog na sa mga patalim sa ibaba. Subalit nakakapit ang ating bida, kaya napigilan niyang matusok ang kanyang wetpo. Tapos saka nilait ng mga Amazona si Luffy dahil tahol lang raw ang alam nito at hindi marunong mangagat. Kaya nagpatalsik pabalik si Strawboy at handa na sa round two, tapos ininsulto ang Empress, kaya naging dramatic princess na naman ito. Sa kanya pinag-utos na tapusin ang lalaking lapastangan tapos kinuha ng berdeng ahas si Margaret. At sinabing babasagin nila ito kaya sinubukang pigilan ang mga ito ng ating bida. Kaya muling inatake si Luffy, nagpulang ahas at bumagsak ito, tapos saka siya dinampot at binuhat ng kalaban. Tapos nang babasagin na ng berdeng ahas ang estatwa ay sumigaw si Strawboy sa galit at naglabas ng malakas na haki na kinagulat ng lahat ng nakasaksi rito. Kaya natigilan ang mga Amazona sa gulat tapos isa-isang nakatulog ang ibang babae na nanunood. Tapos binaba ng pulang ahas ang ating bida at binaba na rin ng berdeng ahas si Margaret. Kaya dali-daling pinuntahan ito ni Luffy at tinignan ang kabuuan ng estatwa, at kaya pala gulat na gulat ang lahat dahil yun ang tinatawag na Conqueror's Haki. Saka nagtataka si Hancock kung sino ba talaga ang lalaking nasa harapan nila. At dahil sa natigilan ang Gorgon Sister ay pinag-utos ng Empress na atakihin si Luffy. Pero sabi ni Strawboy na kailangan niya munang itabi ang estatwa. Subalit naangasan ang berdeng ahas at hinataw ang ating bida pero sinapo lang ni Luffy ang atake. Kaya nagtaka ang Gorgon Sisters kung bakit pinoprotektahan ni Luffy ang hindi niya kakilala. At sagot ni Luffy na walang kinalaman si Margaret para madamay sa gulo. Kaya pinayagan si Strawboy na ilipat ang estatwa na agad nitong ginawa. Tapos muli niyang hinarap ang Gorgon Sister, kaya pinakitaan ng kombi ang ating bida na kanyang kinatilapon. Tapos inulit-ulit siyang duraan ng pulang ahas na kanyang naiwasan. At nang magka-counter-attack si Luffy pero naamoy niya ang lason sa hangin, kaya nakaramdam ng panlalambot si Strawboy. Kaya sinamantala ito ng pulang ahas at inatake ang ating bida ng paulit-ulit kaya tuwang-tuwa ang mga Amazona.
Tapos sumuntok si Luffy pero dalawang ulit itong nangmintis dahil sa epekto ng lason. Nang inatake si Strawboy ng pulang ahas na agad niyang naiwasan pero ang second attack ay tumama kaya muling tumilapon ang ating bida. Tuwang-tuwa ang mga Amazona dahil babagsak na si Luffy sa mga patalim at nang maramdaman ni Strawboy na maayos na ang kanyang pakiramdam. Kaya kumapit ito at nang swing pabalik sa ring pero sinubukan itong pigilan ng pulang ahas at nagdura ng lason. Tapos nagpatalsik ang ating bida sa ere at ginamit ang gambang balon at sa kanya binugahan ng hangin ang paligid. Kaya pagbaba ni Luffy ay wala na ang mga lason sa paligid kaya pwede na raw silang magseryoso sa laban. Kaya ginamit ni Strawboy ang second gear tapos gagamitin ang jet pistol pero muli siyang inatake ng pulang ahas na hindi makasunod sa kanyang bilis. Tapos pinakawalan ang jet pistol sa berdeng ahas pero nasalag at saka sinabing walang silbi ang atake ng ating bida. Ginawang medusa ng berdeng ahas ang kanyang buhok tapos mabilis na inatake ang ating bida na naiwasan. Kaya inulit-ulit niya ang atake ng kanyang buhok pero hindi siya makahabol sa bilis ni Luffy. Tapos biglang lumitaw sa kanyang harap si Strawboy at humawak sa kanyang leg. At pinwersa ang berdeng ahas na ihampas ang ulo nito sa sahig. Kaya bulagta ito at ang lahat ng nakakita ay gulat na gulat. Tapos sinubukang bumawi ng pulang ahas pero mabilis si Luffy na nakaiwas. At nang atake si Strawboy ay sinabi ng kalaban na kaya niyang basahin ang isip ng ating bida. Tapos ginamit ni Luffy ang gambang bazooka na wumasak sa depensa ng kalaban at ito ay bumaliktad. Kaya hindi makapaniwala ang mga Amazona sa kayang gawin ni Strawboy. Muling bumangon ang Gorgon Sisters tapos inutos ng kanilang Big Sis na tapusin na ang ating bida. Kaya bumangon ang dalawa at nagseryoso saka nagpalabas ng apoy sa katawan ang pulang ahas. Tapos sabay ang Gorgon Sister na umatake kay Luffy pero ginamit ni Strawboy ang jet gatling at nagpaulan ng suntok. Kaya walang nagawa ang mga kalaban sa pinakitang lakas ni Strawboy. Tapos nagtama ang dalawa at napaso ang berdeng ahas kaya napaatras ito. Saka nakita nilang pinagbuhol ng ating bida ang kanilang buntot. Dahil sa apoy ay babagsak ang berdeng ahas sa mga patalim pero nakakapit ito habang ang likod ay nasusunog. Tapos tumalon sa likod ng berdeng ahas si Luffy pero nagalit ang berdeng ahas dahil pinahihiya raw siya ni Strawboy. Pero sabi lang ng ating bida na wag itong gumalaw kaya pinag-utos pa ng kalaban na atakihin si Luffy. Pero sabi ng pulang ahas na pinoprotektahan ni Strawboy ang kanilang sikreto, kaya na-realize nilang good boy ang ating bida. Tapos pinag-utos ng Empress na umalis ang mga Amazona para hindi makita ang sumpa. Kaya nagmadaling umalis ang mga ito, tapos sinabihan ni Granny yon na malaki ang utang ng loob nila sa lalaki na nasa kanilang harapan.
To see more, just press the subscribe button to be notified by YouTube.